Wala nang kawala ang lalaking ito nang basahan ng warrant of arrest ng mga pulis sa Governor's Drive, Barangay Mabuhay sa Carmona, Cavite nitong Biyernes. Ang suspect na kinilalang si alias J M, notorious umanong carnapper at top ten most wanted sa Laguna. Inaresto ang dalawampu't tatlong taong gulang na suspect matapos magnakaw ng motorsiklo sa Calamba, Laguna, Oktubre noong isang taon. Arestado ang mag-live-in partner na ito matapos mahulihan ng shabu sa Lupang Pangako, Barangay Payatas B, Quezon City. Kinilala ang mga suspect na sina Jonathan Murillo, tatlumpu't limang taong gulang, at Vanessa Aguilar, dalawampu't anim. Nakuhanan sila ng labinlimang gramo ng shabu na aabot sa higit sandaan libong piso. Sa Isulan, SultanKudarat, apat ang patay habang dalawa ang sugatan sa salpukan ng tricycle at S U V. Lahat ng nasawi, lula ng tricycle. Ayon sa driver ng S U V na isang pulis, hindi niya napansin ang tricycle dahil wala raw itong ilaw sa likod. Ang S U V, minamaneho ng isang pulis. Hindi na nagsampa ng kaso ang mga biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.